Hi guys! Ito po ang Gummy Digs Vlog. Nagbibigay tips at tutorial tungkol sa pagre-repack ng mga gummy candy, mani, fish cracker, sampalok, dilis, sweetbeans, popbeans, at iba pang mga kutkutin. Guys, nagpasalamat ang Gummy Digs Vlog sa lahat ng mga subscribers at lahat ng mga nanonood dito sa mga video ng Gummy Digs Vlog. Thank you guys! Kung magustuhan nyo mga ganitong klaseng video, please subscribe at gawin nyo din para lahat tayo ay kumita. Ang re-repackin natin ngayon, peanut garlic hot spicy. Ang kilo ng peanut garlic hot spicy ngayong February 2, 2025 ay nagkakahalaga ng 160 pesos, presyong Divisoria, Manila. Ang gagamitin natin plastic 3x4 para sa 5 piso lang ito guys ang ating mga presyuhan. Pero depende na sa inyo kung magkano inyong mga puhunan at saka kung magkano inyong gustong tubo. Kailangan lang bibilisan natin ang ating pagre-repack nitong mani para mas makintab ang kanyang itsura at hindi siya sumingaw ng matagal. So guys, kung gusto nyo ng mga extra income or pagkakakitaan, pwede nyong gawin din ang mga ganitong pag re-repack at saka pagtitinda ng mga kutkutin or iba't ibang mga gummy candy at iba-ibang mga kutkutin. Ito, mas maganda pupunta lang tayo sa mga malapit na mga palengke sa ating mga lugar. Kung andito man tayo sa Metro Manila, pwede rin kayo pumunta ng Divisoria Manila or di kaya sa mga palengke na malapit lang sa ating mga lugar. Ito ang magandang kung tayong pupunta sa mga pamilyahan, pipiliin natin guys yung mga tulad nitong nirepack natin naman yung makintab, malinaw ang kanyang plastic at hindi siya kusot-kusot para mas sariwa ang mani na ating mabibili. O, kagaya nito guys, yung pinipili ko yung nakabakyum ang kanyang pagkakabalot, yun, mas maganda ang kanyang mani nun. O, ganun lang mga teknik dito. At saka, isasabay na rin natin pagbili ng plastic na ating pagre-repakan para ay isa lang ang ating lakaran sa ating pamimili. O, pwede nyo rin gawin ganitong pagre-repack natin guys. Ito. O, gawin nyo lang kagaya ng ginagawa ko para mas malaki ang ating kikitain sa mga paninda or kahit anong mga paninda na ating gustong i-repack.
Ito pwede naman tayo mag-umpisa lang ng mga konti munang puhunan. At saka susubukan natin ng paisa-isang kilo muna para malaman natin kung alin ang magiging mabilis sa ating mga lugar. Ganyan lang ang ating pagre-repack nitong mga tulad nitong mani na ating nire-repack o kahit ano man mga kutkutin na ating pwedeng pagkakitaan. Dito sa ating channel, marami tayong mga video dito na pwede nyo ring panoorin at makakuha kayo ng mga ideya ng pagre-repack. Ito bago naman natin to i-seal, kailangan bibilangin muna natin ang ating puhunan at saka kung ilang balot ang ating nagawa at kung magkano ang ating gustong kita at magkano ang ating presyuhan na gusto nyo guys. Pwede naman yan bawasan or dagdagan sa ating mga repack. At maganda dito kung mayroon tayong mga pisto, mas maganda wag natin lagyan ng harang or wag natin lalagyan ng screen para kitang-kita lang sa labas ng ating mga kababayan. Yun ang mas maganda dito sa mga kutkutin na pwede natin itinda guys. O ito, pagkatapos naman natin ito i-seal, stapler lang natin to sa karton na ating pagdi-displayan. Or depende na sa inyo kung saan yung gustong i-display. Pwede rin naman sa mga basket. Pero sa akin, mamaya makikita natin sa ating paglalagyan yung karton lang ng cake. Yun, mas maganda yung karton ng cake guys na ating pagdi-displayan or pag-stapleran. Mas maganda kasi matibay ang kanyang karton at bibilhin lang natin yan sa ating mga kabayan na may mga birthday. Yung malalaking box, pwede natin bilhin ng 25, 20, or depende na sa inyo kung magkano inyong gustong pagkakabili. O ganito lang ang ating gagawin sa ating dito sa mga kutkutin. Ang kagandahan nito, bibilhin lang natin to sa mga pamilihan at ire-repack lang natin, hindi na tayo magluluto. Ayan, pwede na tayo kumita sa mga ganitong mga kutkutin guys. Ito mabili itong mga ganitong mga kutkutin. Tulad itong mga mani, iba't ibang klase mga flavor ng mani. Merong adobo, garlic flavor. Ito ang nirepack natin, hot, hot spicy flavor to. Yung mga ito kasi ang hinahanap ng ating mga kababayan na mabili. Guys, kung magtitinda tayo ng mga kutkutin, kailangan Kumpletuhin natin yung mga ano, may mga fish cracker, mga cropik, macaroni crackers, or lahat ng mga gummy candy. Yan ang mga mabili ngayon. Dito panoorin nyo sa ating channel, marami tayong mga nire-repack dito or pinapakita ang mga video tungkol sa iba't ibang klaseng mga kutkutin. O, ganyan lang ang ating gagawin guys. Hindi naman to kailangan ng malalaking puhunan sa umpisa natin. Yan. O kahit mag-umpisa muna tayo ng pakunti-kunti, yan, mumultiply din yan sa ating mga pagtitinda at magiging mabilis sa ating mga lugar. Mas maganda guys kung sa mga pamilyahan tayo pumupunta para mas mababa ang ating mga puhunan na pagbili natin. O, nasa inyo na yan kung gusto nyo sa mga online. Pero sa akin mas maganda tayo mismo pupunta sa mga pamilihan para mas mababa ang ating puhunan. O, yan lang guys ang ating, ayan, itong karton na ang ating paglalagyan ng itong nirepack natin yan. O, ganun lang. At saka, i-stapler lang natin yan ng magkabilang gilid. Yan o, dito sa kabila at saka kabilang gilid din para mas maraming mailalagay natin. At saka maganda tingnan pagka ganyan ang style ng ating pag-stapler. Yan o, panoorin nyo guys ang ating pagkaka-stapler at kung paano natin siya i-display. At maganda ang kanyang ano, ang itsura niya pagka na-display na yan. Lalo na kung dikit-dikit natin siyang isasabit, maganda tingnan. Yan, ganun lang ang ating gagawin. Or depende sa inyo kung anong mga style ang gusto nyo sa inyong pag-repack ng iba't ibang klaseng mga kutkutin. O nasa inyo na yan guys kung anong inyong mga gustong pagbabalot or pagre-repack. Pero sa akin, dito ako mas maganda ganitong repack para malaki ang kita ng ganito. Kasi mas konti lang ang puhunan natin sa mga plastic or dito lang natin sa carton siya isasabit. Yan.
Depende sa inyo kung gagamit kayo ng mga bote na pinaglalagyan. Ito sa akin, ito pang 5-5 piso lang to guys. Pero malaki ang kanyang tubo or kita dito sa kahit pa 5-5 piso lang. O, ito guys ang ating tips ngayong February 2, 2025. O, pwede nyo rin gawin ng mga ganitong pag titinda ng mga kutkutin. Yan, ganyan lang ang inyong gagawin yan. Maganda na yan tingnan pagka natapos na yan. O, di ba? Yan na. O, guys. Guys, nagpasalamat ang Gummy Digs Vlog sa lahat ng mga subscribers at lahat ng mga viewers dito na nanonood sa ating mga video sa ating channel. Thank you guys. Kung magustuhan nyo mga ganitong klaseng video, please subscribe para lumago itong ating channel at gawin nyo rin para lahat tayo ay kumita. Thank you guys!